Hala! Sige na mga amigo. Yun na nga mga idol, no? At ito ay uwi na rin tayo, no? Sa wakas. At tapos na yung duty natin sa opisina. At masasaksiyan po natin ang kahabaan ng traffic ngayon sa dito sa Quezon Ave, no? Ay, ano pala, uh, East Avenue. Uh, mga idol, ah, shortcut tayo dito at yun na nga, eh, tulad na nasabi ko po sa inyo na maaga po tayo ngayon. Maaga po tayo ngayon uuwi, no? Han? Nandito tayo sa may ano ng G M A. At dito na nga po sa may stoplight, eh medyo traffic lang kasi nakastop yung mga sasakyan. <laughs> Pero pagkalagpas naman natin dyan, eh hindi naman gaano. Yun na nga mga idol, shoutout po sa atin lahat, no? At magandang magandang hapon po sa atin lahat. At araw ng Tuesday, araw ng quinse, no, ng month of October, no, mga idol. Uh, yun na nga, at uwi na po ako ng bahay at at pag may time para makapag-workout, no? Mag-workout ang inyong lingkod, no? Pupunta tayo sa gym para mag mag-gym, no? Kasi mga ilang araw na rin ako hindi napag-gym mga idol, eh. Mga dalawang ano na rin, dalawang linggo na rin. Kasi nagpahinga muna tayo. Yun na nga mga idol, no? Medyo makulimlim yung panahon, no? At kanina ay bumagsak nga yung ulan at malakas na ulan, no, kanina. Pero sana uh, ngayong gabi na ito, ano, uh, hindi sana umulan kahit paano. Pero depende na rin yan kung uulan. <laughs> Wala tayong magagawa. Diba mga idol?
Yun na nga mga idol, nandito tayo sa may palabas ng circle, no. Uh, hindi siya ganun ka-traffic, no mga idol. Depende na lang pagdating natin dyan sa may papuntang Philcoa kung matraffic dyan. Pero sa tingin ko hindi naman masyado. Kasi maaga-aga pa naman, alas singko pa lang naman, no, uh, mga idol. Yan na mga idol, nandito tayo sa, sa may circle, no. Circle na tayo. At dito ay medyo traffic. Pero depende yan pagdating natin doon sa may Philcoa. Kung ganun pa rin, matraffic pa rin, no. Yun na nga mga idol. <laughs> Traffic na nga. Traffic na nga dito. Palang sa may Philcoa. Matraffic na. Pagdating doon, traffic na rin. Kaya ganun talaga. Totally na sikip talaga. Tak tak tak. Grabe. Ah, grabe yung daanan dito mga idol. Butas-butas. Yung gas ko na lang pala, two bars na lang pala. Bagay. Yung Saturday pa to mga idol eh. Nagpagas ako nung Saturday. Uh, butin pa to hanggang bukas. Makapasok pa ako hanggang bukas mga idol.
Yan, dito talaga traffic talaga dito. Itong area ng Commonwealth na to, hindi nawawala ng traffic dito. Kung sa bagay, uwian ng mga tao ngayon eh. Tapos sweldo pa. Okay, tapos na duty. Uwi na ng bahay para makapagpahinga. No, mga idol. Tapos bukas ulit, office na naman. Yun na nga mga idol, no? Kailangan ko na talaga ipacheck siguro yung manobela ko kasi gawa ng kumakabig talaga siya ng pakaliwa ay pakanan. May problema tong manobela ko.
Ah. Yun na nga mga idol, nandito na po ako sa may Don Antonio na to. Pero traffic na po dito, no? Traffic din dito kasi maliit kasi ang daanan din dito. Gawa nga may, may gumagawa dyan sa M R T. Na inaayos kasi ang M R T. Di pa natatapos ang M R T seven dito sa Commonwealth, no? Yan, dito tayo sa gilid. Dito tayo dadaan sa gilid kasi masyado nang masikip. Yan. <laughs> Bibilisan niya pa sana, mga idol, yung takbo niya. Eh, alanganin siya eh. Uy, lapit na na. Ingat ka, bro.
Buti pa. Buti pa yung Yamaha Mio i one two five. Inaabot ng isang taon sa akin eh. Hindi man lang nasira yung ano nun, yung manubela para hindi, hindi kumakabig pa kanan. Mabuti pa yung Mio i talaga. Pero dito ni Honda, uh, may sakit kagad. Magsi six months pa lang eh. Akala ko ang una maging issue niya yung sa, sa ano, sa, sa panggilid niya mga idol. Yung pala yung unang issue dito sa manubela. Kumakabig pa kanan. Okay, yung sa kuya ko rin naman, ganoon din eh. Yung Honda Click niya one sixty. Kumakabig din pa kanan. Parehas yung problema namin dalawa. Hanggang ngayon, hindi niya pa na natatanggal mga idol. Nagbawas na nga ako ng hangin sa harap, pero ganun pa rin. Kumakabig pa rin siya eh. May kabig pa rin siya mga idol. Ang pinangangamba ko lang mga idol ay baka maya biglang mag-lock ba at disgrasya tayo. Di ba? Mamaya ay search ko nga sa Search ko mamaya sa ano, sa YouTube kung bakit nagkaganon yung ano, yung manobela ni Honda Click one two five version three. Biglang kumakabig ng pakanan. Hmm? Yan na nga mga idol, nandito na tayo sa likod ng Batasan, no? Dito na ako dumaan, sa shortcut na ako dito. Kasi matraffic doon eh. Kaya dito na ako sa shortcut. Dito na ako sa loob dumaan. Hindi ko na maintindihan kung anong issue nitong manobela ko na to eh.
Niloloko lang kayo nun eh.